Ma'am! Bigay sa akin si Ate Karen.
Wow! Ah? Tingin.
Basahin niyo po.
Amber, Merry Christmas.
Wow, kanino galing, galing yung gift mo?
Oh.
Ah.
Si Ate Karen.
Can I see? Wow! Wow! What?
Wow!
What?
Wow! Mickey Mouse!
Wow! May Mickey Mouse na si Amber na malaki.
Good morning.
Good morning daw, baby.
Wow!
Ano sabihin mo kay Ate Karen?
Thank you, Ate. Ito guys, buksan natin.
Dami mong pabango. Papaligo mo ba yung pabango, anak?
Tapos may ipit pa, oh.
Amoy mo. Amoyin mo nga po. Teka lang, dito sa kamay mo po. Dito, dito. Amoy mo po.
Bango!
Ah, teka.
Amoy yun, oh.
Hmm. Parang sabi ni Ate Min, maligo ka daw ng pabango.
Ka ba po?
Hmm. Hindi, pa, ano yun? Thank you, Ate May.
Ang dami mong pabango. Ano pumasok, may bibigay ako sa'yo.
Bakit po?
May nagpadala sa'yo.
Sino po?
Taga Canada.
Ah, taga Canada.
Mm-mm. Magpakabait ka daw palagi.
Apa. Wow! Ang ganda ng ganda ng damit ko. Wow! Kasa sa akin ka! Thank you! Salamat! Nagustuhan ko po!
Ano sabihin mo?
Thank you! Salamat! Salamat, salamat! Thank you! Sa damit niyo pong pinadala sa akin! Salamat! Bye! Happy na happy po ako! Marami no, hindi ko mabasa. Dami gift po sa akin. Buksan natin guys, okay?
Sirain mo na po, baby.
Basahin mo muna yung letter.
May letter yan, baby. Later. Letter yan, baby.
Kanino po galing?
Wala naman ako makita eh.
Ate Ali.
Buksan mo kasi, baby.
Ate Ali, basahin mo Ate Ali.
Mabasa.
Ano, di ba po?
Hindi daw niya mabasa.
Sige, sirain mo na.
Sirain mo na po, anak.
Unboxing po tayo.
Pwede?
Sige po.
Laman natin. Hindi naman to.
Sirain mo po.
Sige, sirain mo na.
Pero?
Wow.
Oh, so cute.
Ah. Buksan mo, baby. Buksan mo. May laman pa yan.
Wala.
Tingnan mo. Isa-isahin mo po.
Wow. Oh, yung bag pa po.
Yung laman ng bag, tingnan natin kung meron laman ng bag, guys. Wala, oo, oo, meron. Tingnan natin ah.
Tignan po natin.
Tingnan. Pauli po.
Cute naman yung Kuromi.
Yan. Pang school ko na lang to, <laughs> yung Kuromi po. Ato dito meron laman. Yan po. Ay, ito. Ano ba to? Ay.
Oh, ang dami. Okay, basahin.
Ayan, pakita mo po. Ano po yan? Wow. Wow.
Ganda.
Oh, Amber, basahin mo to.
Ay, suot mo naman na.
Ang haba. Oh, basahin mo po.
Basahin mo po, may love le- may letter.
Wait lang. Ito.
Oh, ito. Basahin mo po.
Marami no, hindi ko mabasa.
Yung sinabi yun. Dear Baby Amber.
Amber!
Kinig ka po ah. Hello po. Kamusta po? Okay lang po ba ikaw dyan? He, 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 he. Joke. Gusto ko lang i-congratulate ka dahil ang galing-galing mo uma. I'm a big fan of yours. O, dali dito ka. Alam ko din na mabait kang bata. Parang ako. He, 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 he. Kaya may gift ako sa'yo. Sana magustuhan mo. Nakakalungkot lang kasi paalis na si Wawaw papunta sa malayo. Pero don't worry, kahit nasa malayo na ako, ay i-watch pa din kita palagi sa Eat Bulaga, okay? Dahil legit Dabarkads ako. Dot, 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 dot. Bye for now. Good luck and more kili-kili power. Mag-aaral kang mabuti ha. God bless. Love you.
Ah. Thanks. Thank, thank you. Thank you, salamat for everything. I love you. Salamat, pag-ibig, sa damit ko nito at buksan na natin. Mabuksan!
Cute naman ni baby.
Ang cute niya nga.
Sino ito din? Meron gift ninyo. Mabasa? Wow!
Mm.
Mimi! Pambukat ko susuotin yan. Thank you po sa pag-ibig.
Sa bago mo pong mga damit.
Sa bago po kumain ako. Init. Uya! Lalang lalang ha. Ay, ay, ay. Ano ba to? Ay, short. Short.
Siya na.
Ay, damit. Short. So, isa damit, shirt.
Amber, upo kang maayos.
Wow. Baby, baby. Baby.
Yan.
Baby, baby.
Ako, oh, ba't nagtanggal ka ng sipon? Ako, para may
Tita. Ito siya sa palibig. At mawali, may, may laman pala.
Yes! Dapat
Heart, heart.
Parang baliktad.
Yan.